Ito ang general journal. Ito, may tatak ni B I R. Sabi niya, D G J. So, dito natin isinusulat ang lahat ng transaction na hindi involved ang cash. So, ganito siya. Sample tayo. Ito, sample ko yung dalawang transaction ko ng September. September one at September two. So, sa pag-record pala natin sa general journal, meron tayong column para sa date, tapos meron tayong particulars or description, tapos may debit at credit. Ang debit at credit, palaging balanse dapat yan. So, sa sample scenario ko, may umorder sa akin noong September one, nagresibo kagad ako, nagresibo na ako sa kanya. So, amounting to two hundred fifty. So, sample tayo ng resibong ginawa ko sa kanya. one hundred forty-three. So, eto. September one, kung ano yung date ng resibo, yun din ang date ng pag-record ko. So, September one, yung quantity o yung particulars at saka yung amount. two hundred fifty yung inilagay ko kasi yun yung product, yun yung amount ng product ko. So, yun yung benta ko. Yun yung sa following day, September two, mayroon akong tatlong orders pero yung tatlong order na yun is maliliit lang yung amount. So, pwede naman daw natin pagsamasamahin sa isang resibo yung order natin na maliliit lang ang amount, hindi siya lumalampas sa five hundred or hindi siya umabot ng five hundred. So, pwede daw yun ipagsama-samahin natin sa isang araw yung order natin sa isang resibo. Gumawa na lang ako sa Excel para mas madali nating makita at mas malinaw nating mas malinaw nating makita at saka mas madali nating maintindihan. So, ayun nga, di ba? So, actual ito, September one, isa lang yung order ko. Uh, kaya nag-record na ako ng isa lang yung naresibuhan ko sa araw na yon kasi isa lang yung order ko. So, nag-resibo ako sa kanya. Uh, two hundred fifty. Pagdating ng September two, marami akong, meron akong tatlong buyers, tatlong orders, pero dahil maliliit lang yung amount niya, pinagsama-sama ko na lang siya sa isang resibo. So, allowed naman tayo doon, basta daw hindi umabot sa five hundred yung order natin, pwede natin pagsama-samahin sa isang resibo. So, yan yun. So, pagdating ng September three, wala akong transaction. September four, umabot siya ng five hundred, lumampas pa nga actually. So, kaya nag-record ako ng resibo para sa kanya. So, pagdating ng September four, another transaction, marami akong pa-order pero maliliit lang yung amount. So, kagaya ng one four four, ganun din ang ginawa ko. Maliliit lang yung amount, hindi umabot ng five hundred, pinagsama-sama ko na lang siya sa isang resibo. So, yun yung kaibahan nun. Ito, lumampas ng five hundred, kaya nag-issue ako ng resibo. Ito naman, maliliit lang yung amount, pinagsama-sama ko sa isang resibo. So, kung mapapansin mo, September three, wala akong transaction, no? September four, meron akong dalawang resibuhan, uh, sa isang araw. Uh, So actually, itong September four na to, pwede natin siyang ilagay or i-entry sa isang entry lang. Pagsamahin na lang natin. So, yung sales invoice one four five at saka one four six, isang entry na lang. I-total na lang natin itong eight hundred ninety-five at saka one thousand eight hundred twenty-five. So, two thousand seven hundred twenty. So, pag pinagsama natin yung dalawang yan, pag tinotal natin, sabihin na lang natin sa explanation natin na itong entry na to is para sa sales invoice ng one four five at one four six. So, pagsamahin na lang natin. Hindi naman kasi sinabi sa batas na ang pag-record natin ay per transaction, kundi ang sabi is per day. Kaya kung sa isang araw marami kang resibuhan, pagsama-samahin na lang natin yung total ng resibo na yon, tapos isang entry na lang tayo. So, kaya itong sample ko na ito, pwede natin, pwede na natin itong i-delete. Kasi nga, sinama na lang natin siya sa isang transaction, sa isang entry. Okay? So, ngayon, paano pagka may nag-cancel? Diba? So, kagaya nito, sample na natin. Kunyari, itong sales invoice one four three na to, pagdating ng September six is nag-R T S, so nag-cancel. So, meron tayo actually dalawang way kung paano natin siya, uh, i-entry. So, yung una, eto nga, babalik rin lang natin. Kung mapapansin mo, nakadebit itong accounts receivable, di ba? Pagdating sa nag-R T S siya, i-credit na natin yung two hundred fifty. Itong nakakredit na two hundred fifty na sales, ang gagawin natin, i-debit naman natin siya. Babalik rin lang actually natin. Tapos pagdating sa explanation, sabihin na lang natin siya sa kanya na, uh, kinakancel natin yung sales invoice as if walang transaction na nangyari. Uh, dahil nga nag-R T S. Di ba? So, paano kung halimbawang doon sa, sa maraming pa-order natin, so dito sa sales invoice one four four, di ba? Ang kwento ko nga dito is marami itong, uh, order, pero, pero Maliliit lang yung amount. So, paano kung isa sa mga buyer na yon ay nag-R T S? So, pareho rin, pareho rin kung ang i-apply natin is i-reverse lang natin yung entry, uh, ganun din, i-debit natin yung sales kasi original, naka-credit siya. Pagdating sa, sa accounts receivable naman, dati siya naka-debit, i-credit lang natin siya. Pero this time, yung kung magkano lang or kung sino lang yung uh, amount na nag-R T S. So, sa sample ko, kunyari, uh, out of six hundred sixty, yung one hundred seventy-five, yun lang yung nag-R T S. So, yun lang sasabihin, yun lang ang i-record natin. Tapos sa particular, sasabihin natin sa kanya is part lang siya ng sales invoice uh, kung saan natin in-record yung sales invoice na yun. <laughs> Tama ba ako? So, ayun. So, sa sample ko, itong sales invoice na ito, uh, yung one hundred seventy-five dito is nag-R T S ko. Nag-R T S. Kaya sinabi ko, to record cancellation part of. So, another way is magki-create tayo ng sales returns and allowances. Then, iki-credit natin yung accounts receivable. So, etong sales return and allowances na to, contra account ito sa sales. Ibig sabihin, pambawas is, ipambawas ito sa sales. So, mas maiintindihan pa natin yan pagka gagawa na tayo at magpa-file na tayo ng ating income tax. So, ganon. So, sales return and allowances, isang way para, para mag-record ng R T S. So, mas maiintindihan natin yan kapag ka nasa computation na tayo ng, ng sales kung sakasakaling, kung magbabayad na tayo ng tax natin. So, yan. Yung isa is i-reverse lang yung entry. Yung isa naman is magki-create tayo ng sales return and allowances. So, assuming ang inadapt natin kunyari is itong sales return and allowances, so tatanggalin na natin to. Di-delete na natin. Kasi ang i-apply na natin is yung sales return and allowances. Diba? Kasi para mas kita natin, meron tayong account ng sales return and allowances, mas, mas ma, madali nating makikita, ma-analyze na return, return pala yon, diba? So, ayan. So, assuming uh, September eight, nine hanggang twenty-nine, eh, paulit-ulit na lang siya. So, pagka may order tayo, magde-debit tayo ng accounts receivable, credit sales. So, kung ano yung mga nireresibuhan natin, kapag ka five hundred up, dapat isang resibo lang. Pero kapag ka wala namang, hindi naman umabot sa five hundred, pwede natin pagsama-samahin sa isang resibo. So, ito total na lang natin siya. Pagka may nag-return, pwede nating baliktarin yung entry natin o di kaya mag-sales return and allowances tayo. So, magiging paulit-ulit na lang siya.
Ngayon, uh, mayroon pang isang non-cash transaction. Yung mga equipment natin, kung meron tayong mga equipment, meron tayong mga, mga, mga machine. So, dinidepreciate yun actually at, at the end of the, the month. So, pag-aaralan na lang natin siya. May computation yun. Pag-aralan na lang natin siya pag gagawa na tayo ng financial statement. Siguro. So, at the end of the month, so ayun, yung debit at credit, dapat ito-total natin siya. Okay? So, meron pa pala yung inventory. Kapag ka perpetual inventory, di ba kapag ka may, may, may benta ka, mababawasan yung inventory mo. So, dapat yun magre-record tayo ng, magde-debit tayo ng cost of sales, i-credit natin yung inventory natin kasi nabawasan inventory natin. Pero yung isang isang way pa ng isang method pa ng pagre-record ng inventory is yung periodic at the end of the year, ang recording na lang. So assuming periodic tayo, so hindi na natin muna gagamitin yung, hindi na muna tayo magre-record ng credit inventory, hindi muna tayo magbabawas ng inventory natin. So anyway, uh, sales lang naman ang ang importante pagka mag magpa-file tayo ng tax, di ba? So, yan na muna. Tapusin muna natin ang kwento ng sales para makagawa tayo ng mag, ma, para makapag-file tayo ng tax. So ngayon, ang isa pa palang tanong, paano kung halimbawa may, may bumili sa'yo in cash? So, labas ng platform natin. So, kunyari, kapitbahay mo, di ba? So, paano kung bumili siya? Pero ang sabi niya, issue mo ako ng resibo ha, di ba? So, paano ang gagawin natin doon? So, since nakatanggap ka na ng cash, hindi na siya accounts receivable, so saan natin siya i-record? Hindi na sa general journal. Dito na tayo magre-record sa cash receipts kasi nakatanggap na tayo ng cash. At paano kapag ka itong mga receivable na to is nakatanggap, natanggap na natin ang bayad, so paano ang recording? So dito na rin sa cash receipts yun. So paano yon? Ganito naman.